2 weeks niya.
Wala tayo mga bibisin nga mga kita
Ito na yung resulta ng pagkatapos ng bagyo.
After
More than 2 weeks sa bagyo. More than 2 weeks yun eh.
2 weeks nga.
2 weeks nga tututudo. Idi kwa nga ang nga bagyo ket nagpigsa tudo.
Di pa yung ko ang anan sa
Di ba di bagyo nga mo na ket ano na ti kwa?
Awan.
Hindi sumaruno nga kunada nga kwa. Awan bagyo ket eh grabe mo tudo na.
Ay, nandiyan man ni Andiyan na si doktor.
Pigsa tudo na.
Ano daw?
Yan na si doktor. Di ba na?
Akala ko Team Red tayo. <laughs> Nag-post ako dun sa kay mama niya eh. Team, sabi niya kasi Sunday, Team Green sila. Eh may pinost ako na group.